Ready ka na umalis, ma'am?
Opo. Baby, ok.
Where are we going today?
Ay, pag-shopping.
Ay, bibilang kita ng gift kasi...
Baby, nahiya ako.
Bakit? I'm gonna buy you a gift because wala akong masyadong gift sa'yo ng birthday mo.
Huwag masyadong super mahal. Ang dami na nating gastos.
Sige, maghahanap lang tayo doon kung pwedeng may bigay ko sa'yo doon.
Magbili ka for yourself. You deserve it.
No, but I'm gonna buy for you because it's your birthday. It was your birthday ng December.
Baby, labi mo na nabibigay sa akin. O happy naman ako na.
Basta bibilang kita. Let's go.
Okay lang outfit ko?
Yes, maganda. Pogi mo.
Okay, halika na.
Let's go na. So, papunta kami ngayon ni Hubby David ng South Coast Mall. Yan, doon kami maghahanap. May mga pupuntahan kami doon mga stores. And maghahanap din ng pwedeng mabili. Kasama ng mga friends. Sila, yes. At marami din silang bibilhin daw doon. Let's see. So, dito na kami sa South, sa South Coast Plaza. Anong gusto mong bilhin? Di ba gusto mo ng bracelet?
Hindi.
Hanap,
Ikaw ang bibili para sa self mo.
hanap tayo ng bracelet para kay Hubby David. Mim, check tayo sa Bulgari. Baka may magustuhan ka dyan.
Bibilan mo talaga ako.
Titingin lang tayo. Baka meron maganda, di ba? Pag birthday gift ko sa'yo.
I'm okay with a simple gift. Tapos ang dami mo na nabigay sa akin.
Let's... May konti pa lang yun. Sige, try tayo maghanap.
Ano nga binigay mo sa akin sa birthday ko?
Wala, yung suit lang.
Ha?
Yung suit, hmm, hanap tayo.
Yung suit lang. Maganda kaya yung suit.
Hanap tayo. So, andito na tayo sa loob ng Bulgari. May nagustuhan ka ba, Hubby David?
I'm just gonna try the other one or the other bracelet.
Can you see? This one is a, what do you call this one?
The Tubogas collection and then the serpentine.
Yeah, Tubogas Collection and the Serpentine.
They're both beautiful.
Nice. Tingin ulit, patingin. Ganda. Pero maganda yung Serpentine.
Eh,
It's really nice.
Ganda.
Diba?
Asan? Itong ahas?
Serpentine maganda. Ay, ano sa mo, ano mas feel mo? Anong feel mo dyan?
Ano kasi nila eh. Yan
Diba?
Nasa budget. Dito tayo sa mas mura.
Serpentine. Hindi, pero kung anong gusto mo, di ba? Kasi konti na ng 50,000 na lang ng difference.
Hindi, actually, ang maganda kasi sa mga ganitong ah, alahas, hindi naman talaga ikaw gumagastos kasi investment yun.
Yes.
Parang kino-convert mo lang yung pera mo.
Correct.
Tapos pa isang mo in the long run, tumataas pa yung value.
Yes. Patingin na nga. Ay, maganda tong serpentine. Patingin ako parang ahas yan, oh.
They're both nice.
Yeah, I thought it would be nice.
They're both nice, promise.
Yeah. So, serpentine lang gusto mo, ma'am?
Oo.
Ang ganda ng serpentine, oh. Kunin mo na yan. Perfect siya. Oo, kaya mo na.
May budget tayo?
Hmm, bilhin na natin yan. Para sa'yo. It was good. Ano, di ba, Rick? You want it?
May budget na tayo.
Oo, if you want it. Maganda siya, gusto ko. It's a yes for you. Kunin mo na yan.
Promise?
Oo, kunin mo na yan. Maganda.
Magkano to?
Basta, makita mo na yan doon.
Thank you.
Nagustuhan mo yung gift ko?
Thank you. Ang mahal.
Ganda!
<laughs> Hindi ako sanay na ganun kamahal.
Bagay sa'yo. Minsan lang yan, di ba? Investment naman yan. <laughs> Bongga naman dito sa Bulgari, mga pa-chocolates, di ba? Ano pa gusto mo?
Mm, meron ding, may patubig din. Pa-order na may isang sisig.
Patubig.
Tapos isang...
Walang, walang natokwa't baboy tsaka sisig dito. Chares.
Pasama na rin ng isang bulalo. <laughs> o baka libre, libre ang sabaw.
Separate. Separate account. Yeah, separate.
Pwede din one per sa'yo na lang.
Bayaran na rin niya. <laughs> No, I'm just kidding.
So who goes first?
You go first. Ah, sige.
The birthday, the birthday girl.
You go first.
Okay.
The serpent uh, bracelet.
Okay. All right.
Bibili natin si Hubby David.
Your phone number, please.
Ah.
It's so beautiful.
This is really beautiful. Very nice. First time, di ba?
And it's gonna be worth it.
Yeah.
Oh, it's not gonna be the last.
Ah. Hopefully.
Yes.
Shape.
Okay.
So always take it off from the side and wear it from the side, not from the front.
Okay.
Yeah, it should be from the side, right? Yep. Is it okay? Yeah. So ayan mga HubbyBees, nabili na natin ang birthday gift para kay Hubby David.
Thank you.
Na pinamis ko last time. So yan. At nagustuhan niya.
Super ganda.
Super nice. Bet na bet niya. At bet ko rin. Chares. <laughs> At dahil dyan gagamitin ko. Chares lang.
Okay lang. I love you.
I love you.
Kiss pa.
Mm. Ganda. Ganda Ganda talaga.
Ang ganda talaga. So, ito na nga mga HubbyBees. Hindi ako papayag na ako lang bilhan ni Hubby Rye. So, dito kami sa Tiffany's.
I know.
And,
I love This is so nice.
Oh my God.
I love it.
you happy you like it?
I love it so much.
That's my Christmas gift for you.
Yes, thank you.
Pakita mo, ang ganda.
David.
Oh, I want some more.
It's solid.
Really nice.
Solid.
I love it so much.
Ang ganda.
Mag-cheers tayo. Thank you for the Christmas gift.
Yes.
I love you.
I love you. Kiss na.
Yeah. Go.
Cheers!
Thank you, Tiffany.
Right now, I'm taking a picture.
Thank you, babe, sa Christmas gift. I love it so much.
Welcome. I love you.
I love you too. Oh my God, I'm so happy.
Yung V-ring. Gusto ko ng
No more box because this is the last one as well.
Oh my- Oh my God.
So beautiful.
Oh my God. The Tiffany box.
Same tayo ng lalagyan na.
Yes. Oh my God. Happy birthday. Oh, happy birthday.
Merry Christmas!
I love it.
Yeah, husband and husband. Ayan na.
Try na natin. Baligtad.
Ganyan dapat.
Pasay, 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 pasay.
Pasay.
Yeah, perfect. Wow.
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 Oh my God.
I love it. Thank you. I love
Ay. Wow.
So nice.
it. I love it.
Ganda. Ang ganda.
Para akong kinasa. Eh, para akong nag-engagement ulit. Chares.
Oh my God.
Nakaka-happy.
I love it.
Di ba?
Perfect.
It's a Merry Christmas.
I know.
So ito na nga mga HubbyBees, kakain kami dito sa US sa isang sikat na seafood restaurant sa mga lobsters. Ang pangalan niya ay
Tangkang.
Tankang Newport Tankang Newport Seafood Restaurant.
Tangkang mo din.
Let's go! Pasok tayo.
Oo, na nandiyan na nga. Nakita ko na. Sa loob? Let's go! Ayun na. Bakit ka nagagalit ka, Kay?
Hello. Kasama namin ang mga kachikos and friends.
Yes, mga kachikos and friends are here.
May lamon tayo.
Hello everyone.
Dito ka, dito ka kaya. Kaylee! Kaylee, say hi. Say hi. I, I, I will not give you your gift.
Ang napaka-poging Hubby Rye.
Oh.
Baby, ang pogi mo sa bago mong bracelet.
Ay?
Thank you sa Christmas. Thank you.
Nakakasilaw.
I love you.
I love you too.
May uniform kami tatlo.
Soup.
My God, ang sarap ng soup.
Ang sarap ng soup dito. Oh my God. Mm.
Ano yung siya? Fish mouth?
Ano na sarap ng soup?
Yan ang ano nila, specialty ba nila?
Fish ano?
Basta mga Chinese, fish maw.
Fish maw?
Mau?
Fish mouth.
Oh my God, looks good.
Mau.
M-A-W.
Madami naman pala talaga si...
Try natin yung kanilang soup. Fish maw?
Oh, kana.
Fish maw. Fish maw soup. Tikman natin.
Oh, that, yeah. Can we get more that?
Ang init.
Oh,
Oh, more, yes. Chili oil. We love chili oil.
Mm.
Bagay kasi malamig yung panahon.
Sarap.
Ito naman ganyan. Mm. There's more.
Wow.
There's another one or it's all together.
That's lobster.
There's another one, right?
Grabe, ang laki. Paborito ko to.
Yes, favorite ni Hubby David, oh, lobster.
Grabe, no?
Lobster na may pansit.
Tignan mo, oh, ang laki ng shell, oh.
Oh my God. Kunin mo yan, oh. Favorite mo yan. Yum.
Ano? May isa pang kanin.
Oh my gosh. Look at that.
Kasi dalawa.
Happy ka? Happy birthday.
May isa pa.
Yes.
Ay, libre yung refill?
Hindi ko birthday to, baby.
Birthday ni Attorney Yasser.
Ito na, palabas, baby, oh.
Another one coming. Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Abundance
Happy birthday, Attorney Yasser.
Happy birthday.
Happy birthday.
Oh my God. Okay, kanta muna tayo bago kumain.
Oh my God.
Okay. Oh, ganun.
Um, dan, dan, dan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yasser. Happy birthday to you.
Birthday na ni Yasser.
We can take photo, yes. And we can have a refill of the rice.
Okay.
Siyempre dapat tinidor.
Oh my God! Lobster na may pansit.
Eh, siyempre, ang sa akin.
Oh my God.
Yeah.
Parang hindi pwedeng hindi magkamay. Ang laki oh, parang mukha ko na.
Yes. Oh my God.
Isang sipit lang to. Isang daming laman, grabe.
And the laman. Oh my God. It looks delicious.
Tikman, tikman ko muna.
Tikman mo.
Good choice, attorney.
Oh my God.
Ah!
Oh my God.
Ang init!
Eh, gumamit ka pa ng isa. Yan. Diba? Para mas madali mo makuha. Yeah. Oh my God, look at that.
Yes.
Looks yummy.
Oh yan, ang daming laman. Look at that. Ngayon pa ako, baby, na lobster na may pansit.
Try natin ang lobster with pancit. Ito. Oh my God, look at that.
Halo niya, yung pansit mo.
This is lobster God.
Magawa ka kaya ganyan sa sa Pilipinas, baby? Crabs na may pansit.
Day 3 of attorney's birthday.
Ang laki ng laman.
Day 3.
Sarap.
Try the pancit. Sarap.
This is the third night celebration.
Gayahin mo yan, baby. Gawa ka ng alimango na may pansit.
Kaya nga, day 3 nga.
Try natin. Sarap. Ano yan?
Baby, may problema ako.
Ano problema mo?
Kati-kati na ng labi ko.
Okay lang yun, nasarapan ka naman.
Allergies.
May dala kang antihistamine.
Ala ka. Patay.
Hindi.
Kati.
Okay lang yan. Ang importante masaya ka.
Can- Candied lobster.
Sarap.
Candied lobster.
Yes. Ano to? Isang piraso na lang? Wala pang gustong kumuha? Ha?
Kakahiyaan pa.
Nagkakahiyaan pa guys? Ano to? Pinoy vibe? Pinoy vibe nandito ako. Huwag nang mahiya, kunin na yan. Grabe, busog na busog ako. Nabusog kami.
Na, namamaga ang lips ko.
Sa dami ng kinain namin lobster, my God, sobrang busog.
Allergies ako, allergies.
Inom na lang siya ng gamot mamaya. Inom ka ng gamot mamaya, ha? Pag uwi.
Tas kiss.